Samantala, pag-uulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas, ug maayong adlaw, mga taga Mindanao. Patuloy ang ginawang pakikipag-ugnayan ng BARMM sa pamahalaang nasyonal upang maibalik ang Sulu sa rehiyon. Ayon pa kay BARMM Chief Minister na si Ahod Balawag Ibrahim, hindi pababayaan ng Bangsamoro Government na tuluyan na ngang mahiwalay ang Sulu sa rehiyon. Bagamat ayon pa kay Ibrahim na may mga politiko noon na hindi sinangayunan ang pagkakatatag ng Bangsamoro government matapos manalo ang no vote sa plebisitong ginanap noong 2019, ay hindi naman nangangahulugan na lahat na nga na mga taga-Sulu at mga mamamayan ng Sulu ay ayaw nilang magpasakop sa rehiyon. Hindi nawala ng pag-asa si Ibrahim na tuluyan na ngang maalis sa mapa ang Sulu sa Bangsamoro Region. Samantala, dismayado naman si BARMM Chief Minister Ahod Balawag Ibrahim o ang kilalang Alhaj Murad Ebrahim sa napakabagal na proseso ng decommissioning sa MILF at ng MNLF combatants. Sinabi ito ni Ibrahim sa ginanap na consultation meeting at General Assembly ng Moro Islamic Liberation Front na ginanap sa Camp Darapanan ng Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte, kung saan dumalo ang may mahigit sa 300,000 MILF members, kabilang na ang mga taga-suporta nito. Sa kaugnay na ulat, sinabi naman ni MILF Peace Implementing Panel Chair na si Mohagher Iqbal na hindi pa nangangalahati ang normalization process sa decommissioning. Malayo pa aniya sa mga inaasahang lahat ay madekomisyon o yaong pag-withdraw bilang mga kumbatan sa MILF at ng MNLF at nakiisa or makiisa sa gobyerno upang magkaroon ng sinasabi nilang transformation mula sa pagiging rebolusyonaryo patungo na sa isang social movement. And speaking of social movement, sinabi ni Iqbal na hindi na kailangan gumamit pa ng mga armas upang makikibaka dahil namuhay na ng demokrasya ang mga dating MILF at ang dating MNLF combatants dahil sa itinatag na Bangsamoro Region. No more use of weapons. The MILF remains its values and existence. Sinabi ito ni Iqbal sa MILF General Assembly sa Camp Darapanan, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Well, Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nag-ulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao.